Kung bakit hindi ako marunong mag-manage before. Kasi nga, buhay binata. Ayan mga kanegro, naghuhugas tayo ng asola mga idol. Bagong harvest. Ang dami. Yung asolang to mga kanegro, ah, hinuhugasan ko para ready nang ipatuka sa ating mga manok. Ayan. Buti na lang may azola mga kanegro. Kahit papano, nakakatipid tayo ng patuka sa ating mga alaga. Ginagawa ko dito mga idol, ah, hinahaluan ko lang siya ng commercial feeds. Tapos sineserve ko na sa ating mga manok. Ayan. So hinuhugasan ko lang to mga kanegro at least three times para naman malinis. Iwas magkabulate yung ating mga manok. So siguro yung harvest natin ngayon, ah, good for five days na nila to mga idol. Pero kung kasama yung baboy mga idol, baka ah, pang tatlong araw lang nila to. Ayan. Kinuha ko lang to mga idol dyan sa gilid-gilid. Maraming asola dito sa amin. Buti na lang. Actually, nagsimula lang ito mga idol ng ganito karami. Tapos, linagay ko sa fish pond at dumami na sila mga idol. Nangyari kasi, Nagkaroon ng malakas na ulan. Tapos yung pilapil ng fish pond natin na wash out. Tsaka yung mga ibang asola mga idol, nagkalat. Kaya nagkalat yung asola ngayon dito sa sakahan. Kaya no problem. Pero pagdating mga idol ng <clears throat> taniman ng palay, eh baka mawawala na naman yung mga to. Yaw. Dami mga idol. Dati pangarap ko lang to mga idol na magkaroon ng sariling azolla, ano? Way back twenty twenty nung nag-start tayo sa breeding, pero unfortunately, yung inumpisan nating farm sa Pamplona, eh hindi naging successful mga idol. Kasi nangyari nung panahon na binata pa tayo, eh nabarkada. Ayun. Halos ang nangyari sa farm natin, puro out, walang in. So nag-invest tayo ng kaibigan, hindi pera mga idol. Good thing, may natutunan tayo. Ano yon? Huwag puro kaibigan. Kasi sa totoo lang mga idol, hindi naman sa lahat, pero kasi yung kaibigan mga kanegro, eh malapit sila sa'yo pagka may napapala sila sa'yo. Pero pagka wala na, pag ikaw na yung lumapit, wala na. Saklap, di ba? Lesson learned.
So nung nag-start tayo mga idol sa Pamplona, eh, medyo marami-rami rin yung alaga natin dati doon. Nagkaroon tayo ng sixty-four na breeder na native chicken. May mga alaga tayong pabo, nasa eighty heads. Mga pato, hindi ko na maalala kung ilan pero marami rin yun mga idol. Halos lahat ng livestock nasa atin nun. Native pigs, hybrid, at maging mga kalapati mga idol. Marami tayo nun. Pero ngayon, wala nang natira. Kung bakit, hindi ako marunong mag-manage before. Kasi nga, buhay binata. Pero ngayon, syempre, may pamilya na, may mga priorities na rin. Ah, banlawan pa natin. Ayan, hugas to sawa tayo mga idol dito sa amin, dito sa Claveria. Libreng tubig. Free flowing. Galing siya sa bundok. Marami rin tayong baboy nun mga kanegro. Ah, nasa thirteen breeders. eight na hyper, tsaka lima na native. So ayun mga idol, unfortunately, nung dumating yung A S F, ha, patay lahat sila. Ang masaklap, yung lima doon mga idol, may mga biik. Pero walang nag-survive. Pero okay lang yun mga idol, part of life. Still, para sa akin, blessing pa rin yun kasi kahit pa paano, buhay at masigla pa rin tayo hanggang ngayon. Kasi hindi tayo yung dinapuan ng sakit. O, di ba? Dapat positive lagi mga idol.
In addition mga idol, ah, maalala ko, may mga gansa din tayo nun. Mga Bengala. Ano pa ba? Kalapati, Bengala, pato, manok, pabo, baboy, rabbit. Ayan. May rabbit tayo nun mga idol. Pero sabi ko nga, hindi naging successful. Ay buhay. Idagdag mo na rin dyan mga kanegro, yung mga kapitbahay mong mapanlamang. Oh, lalo na dun sa mga nakapaligid sa farm ko mga idol. Inuunahan pa talaga ako na magkatay sa mga sarili kong alaga. Alam nyo ba yon mga idol? Yung mga kamag-anak ni Lupin. Ha, mag-ingat-ingat kayo sa mga ganyang tao mga idol. Marami yan. Nasa tabi-tabi lahat sila. Ayun mga idol, yun yung mga bagay na nangyari kung bakit hindi naging successful yung farm natin way back twenty twenty. Pero kahit pa paano mga idol, ngayon, nag-start ulit tayo, hoping na may mapapala na. Kaya kayo mga kanegro, you should know your priorities, ano? Mag-invest kayo para sa sarili nyo. Ayun lang mga kanegro, tapos na nating banlawan yung asola. Peace out and happy farming!